Si Pagong at si Kuneho Isang hapon, nagkita si Pagong at si Kuneho sa daan. Biniro ni Kuneho si Pagong sa kanyang maliliit na paa na naging dahilan kung bakit napakabagal niyang maglakad. Nainsulto si Pagong sa mga biro ni Kuneho. Sa kagustuhan ni Pagong na patunayang mali si Kuneho sa kanyang mga paratang, hinamon niya si Kuneho at nagsabing, Kung gusto mong subukin ang aking kakayahan, bakit hindi natin daanin sa isang paligsahan? Maaaring mabilis ka, subalit malakas naman ang aking resistensya. Ang hamon ni Pagong. Anong paligsahan ang nais mo? Tanong ni Coneho. Kung gusto mo ay unahan na lang tayo makarating sa tuktok ng ikatlong bundok. si Coneho sa hamon ni Pagong. Tiwala sa si sarili'ng magagapi niya si Pagong sa paligsahan. Sa pasimula pa lang ay naiwan na ng balay si Pagong. Halos hindi na makita ni Kuneho si Pagong dahil sa kalayuan ng kanilang paghitan. Narating ni Kuneho ang tuktok ng ikalawang bundok. Hindi na niya matanaw si Pagong. Ah, mabuti pa ay mamahinga muna ako. Malayo pa naman si Pagong. Napakalayo ng agwat naming dalawa. Ang sabi ni Kuneho sa kanyang sarili. Naupo si Kuneho sa ilalim ng isang puno nang dahil sa kapaguran, hindi niya na malayang siya ay naitlip. Samantala, si Pagong ay nakarating sa tuktok ng ikalawang bundok ng magtatanghali. Inabutan pa niya si Kuneho ang naghihili. Himbing na himbing ang tulog ni Kuneho. Marahil ay dala ng kanyang kapaguran. Magdatapit hapon na ng matanaw ni Pagong ang rurok ng ikatlong bundok. Malapit na siya. Noon pa lang nagising si Kuneho Tinanaw niya ang ibaba ng bundok sa pag-aakalang nandoon pa rin si Pagong, subalit wala pa rin. Sinimulan na niya muling tumakbo. Takbong walang pahinga. Laking gulat niya nang abutan niya si Pagong sa itoktok tok na ikatlong bundok na namamahina na. Hiwayan ang lahat ng hayop. Lahat sila ay bumati kay Pagong. Si Conejo naman ay hiyang, -hiyang sa pangyayari humingi siya ng paumanhin kay Pagong sa ginawa niyang pangiinsulto. Si malanoon noon ay naging halimbawa na ng mga hayop na hindi dapat maliitin ang kanilang kapo.